Ah, regarding ani nga panghitabo, ah, kami sa council maningkamot mo sa among mahimo ani uban sa among kapitan.
Hmm.
Sa pagkakaroon so far ako pa may naa dinhi na asisa ni na sunog ah, sa Monday amo ni mo istoryahan.
Hmm. Ang man sila pwede pamutang ni mga tao.
Ah, so far sa pagkakaroon wala pa mi sakto nga kuan. Actually kani nga lugar gud na na may available ani nga mga kuan nila sa una pa. Kay sa una pa man ni nanay allocation ani nila nga area kay sa una pa man gud nga prospect na buhaton sa terminal.
Hmm.
Pero kani sa pamuno ni Captain Akalain sa amo nga kuan ma-postro na man gyud siya, mahimo na gyud siya nga terminal.
Eh, gisugdan na lagi daw. Gisugdan na construction.
Oo, oo, kan kan So so far sa akong banabana ni sa siguro kulang-kulang ni napulo siguro ba.
Mga pila ka ni kabalay? Bana-bana lang nimo. Oo.
Kay gikan man diha paingon didto.
Pero monitoring nimo way mga way na
Mga mga so far wala man na na naunsa na ang mga eh kabalayan na mapakabikit naman. Sakto sad nga adlaw ang nahitabo, no, wala lang sa gabi. Kay kung kani gabi pa ni nahitabo, murag daghan kay ah, mga tao ani nga mapitan, labi na mamuyo sa kabalayanan.
Initial initial.
Ah, so far wala pa yung alam sa among kuan. Pero nalang ko na himbuto og kalit. Naay himbuto og kalit. Mo nay ah, nadunggan na nako hearsay sa baga-bagay. So dili pa ginato matukma og asa gikan gud nga balay kan ang mahitabo.
So again, lauman sa mga taong apektado ani.
Ah, ang lauman ini siyempre motabang ang barangay asa na mo sila i-pahilom ug ma kuha na mo kung pila ka exact gud kung pila ka balay gud ang naapektuhan o nasunogan.
Sa iyang lauman. Puro kwatro man yun, no?
Puro kwatro.
First name ganin mo.
Ricky, Ricky, ah, Ricky Bulugasan.
Ali kira. Ah. Salamat kay Kagawad Sanchez.
Ah, sige, sige.
Sige.
Salamat sa inyo ha.
Pero pay ko na ni Kap kung pila ka buok ni. Pila ka buok Napulo ka balay.
Para sa mga napulo.
Sige. Ay nana lang Kap nga kuan statement pa pangkuan lang pang uh, uh, initial lang mga pila gini ka balay kapitan initial lang.
Sa initial lang na report, no, ayon sa atong B F P, ah, sa mga napulo initial ka uh, balay.
So, may kuan lang ano.
Pwede sila mag-house dito sa barangay.
Wala pa. Oo, for the meantime, tawagan sa namo karon ang National High School kay para may pinakaduol na barangay na gyud sa uh, pinay, pinay may pinakaduol sa amo na barangay. Sa amo sa kuan kaning barangay hall namo ang National High School na eskwelahan. So for the meantime, dito sa sila namo i-evacuate.
Ah, dito. Pero mostly yung mga tao na ato na sa ibang barangay na may pagkabalhunan.
Oo, ang mga uban na nila hindi sila ikadalihan.
May account na Na lang, Kapitan, salamat kay Kapa.
May kuan sila.
Kana Bombo Steve, initial lang na kang Kapitan.
Mm.
Ah, akalayin atong gikuha nga information ani more or less mga ten ka mga balay kay iya pa ning gi-plaster karon kung unsay mamahimo nga plastada ni mga tawo karon nga apektado ni nga mga oras sa atong Bureau of Fire Protection. Wala pa, no? Ah, pay ko nila ah, mga bana-bana, Bombo Steve, kalabot na ni ining ah, ah, nahitabo nga sunog. Pila ra man ta ka metro sa number init kay igap. <laughs>
Hindi natin pwede atakon sa area.
Ah, ah dili ila nang gikuan na kay susihon pa na, Bombo Steve, ang ah, sa sulod.
Mm.
Ila pa nang gitan-aw ba tanan-tanan ani uh, munang padayon nila ning uh, giimbestigaran og uh, tan-awon og unsa pay mga nahimog, uh, unsa pay mga developments niining uh, hitabo. Unsa daw na? Kuha na daw? Unsa na? Daw? Unsa ilang gikakuanan? Hmm. Sige. Ato ga pakisusihan unya ni Bombo Steve. Okay. Sige, Bombo Steve.
Yeah. Sige, salamat kayo, Bombo Kevin, uh, from your end.